Tambay-tambay pa tayo sa...
<laughs>
Tambay-tambay pa kami.
Yo, what's up? Magandang tanghali mga tropa. So, sa vlog pala na to ay kakarating lang namin ngayon ni Mrs. dito sa bahay. As in, kakarating lang namin. Galing kami ng Bolinao. At ito makita nyo mga tropa, oh, may mga laman pa yung kulong-kulong natin. Pero, ito yung nangyari. Yung backpack ko mga tropa, hindi namin namalayan. Nahulog pala. So ngayon, yun ang pupuntahan namin ni Mrs. At sakto naman mga tropa no, na may nag-post na sa Facebook. Yun, power of social media.
May kunin mo.
Eh, biglang, anong tawag dito? Minention kami. So, yun ang pupuntahan natin. So, anong pangalan nun ba?
Hindi ko alam.
Hindi mo na, Ma'am RJ yata. Ma'am RJ yata yung nakapulot. So, yun ang pupuntahan natin mga tropa. Alright, let's go! Alright mga tropa. So, nandito na pala tayo sa place kung saan may nakapulot daw ng ating bag.
Hindi pa kita yung...
Ay.
Pinakailaman ko na yung wallet niya kasi yung ID niya kinuha ko.
Ay, si ma'am pala yung nakapulot. Ay, oh.
Oh, hindi po.
Ma'am, maraming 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 salamat po.
Yung kapatid ko po tsaka yung ano ng asawa.
Buti na lang napulot nyo, ate.
Ang dami pong dumadaan.
Kaya nga po. Thank you po, ate, ha.
Di po namin namalayan.
Check nyo na lang po, baka po may ano.
Ay.
Pero hindi po namin pinakailaman yung ano, yung ID lang po tsaka yung
Opo.
Ano nga yung dito, be?
cellphone.
Na ano siya kasi nandito yung driver's license niya.
Opo.
Nandito.
<laughs> Eh, lagi siyang nagbabiyahe. Thank you po, mama.
You're welcome po.
Be, ibukas mo nga to.
Buti na lang dito siya nahulog, hindi sa bandaron.
Opo.
Galing po kasi kami ng Bolinao.
Ah, oo nga daw, parang uwi na po yata kayo ng Anda.
Pauwi po, opo.
Pauwi po kami.
Kaya po parang ano.
May mga dala-dala kaming lamesa kasi namili kami ng lamesa sa ano.
Ayan.
Na, ikaw po yung tinatawagan ko.
Ay, hindi ko pa po na-check yung ano.
Marami pa akong miss call.
Be, buksan mo nga ito.
Ay, gano'n. Ay, hindi pala yung cellphone ko.
Buksan mo nga ito.
Ano yan?
Buksan natin yan. Buksan mo nga ito. Kuha ka ng kwanda na. Kuha ka dito.
Nang?
Diyan po yung wallet.
Eh, buksan mo to, buksan mo to.
Ay.
Siyempre, para kay ma'am. Ma'am, maraming maraming salamat po ah. Nagbablog po kasi ako, ma'am.
Ah, <laughs> sige po.
Ay. Ay, shout out pala dito sa may Napolitano Rice Store.
Napolitano Rice Store po.
Ayun, Napolitano Rice Store. So, si ma'am po yung nakapulot.
Kararating lang po namin sa bahay, ma'am. Tapos, hindi ko pa na-check yung phone ko.
Oh.
Tapos, tumatawag yung pamangkin ko. Uy, nakapost yung ano, nakapost yung...
Yung cellphone po niya walang password.
Wala.
Pinakailaman ko po kasi my wife po yung nakalagay.
Hindi po kami naglalagay.
Hindi po kami nagpa-password, ma'am.
Tinatawagan ko po.
Hindi man sumasagot si ma'am. Sabi ko, post ko na lang. Hindi ko sana ipopost.
Mas okay nga po yun eh, yung pinost niya po kasi at least
Eh, nahiya. Hindi po, ma'am. Hindi, para makakaya sana, parang i-direct ko na sana. Hindi ko sumasagot. Sabi ko, tumatagal yung oras.
Kasi po ano, pauwi pa po kasi kami, eh, wala akong wifi pagka ano. Tapos yung bag ko, nasa GB box.
Hmm.
Kaya hindi ko po naririnig. Eh, ang layo po sa amin, dulo pa po kami ng karot.
Karot. Oo nga, nakita ko, ma'am. Eh, sabi ko, nakakarot.
Opo. Daw.
Itong pa sa kababalyan.
Oo. Kararating lang po mismo namin, ma'am. Kalalapag pa lang na yung mga laman ng karong namin. Hindi pa namin naibababa.
Yun mga tropa, nakakuha na namin yung bag.
Ang daming nag-ano, ang daming tumatawag sa Messenger. Sabi ko, ba't ano tong mga to? <laughs> Pero hindi ko pa po, ay, inano, sabi, tingnan mo yung
Sabi nga po nung kuya po ng asawa ko, parang vlogger siya kasi meron yung, may camera siya dyan. Eh, sabi ko, mahal yun, mahal daw yun.
Opo.
Kaya sabi ko,
Ang GoPro po niya. <laughs> Thank you po, ma'am, ah.
opo.
Thank you so much po.
Ma'am, sana mas lalong dumami yung kagaya niyo. Maraming maraming salamat po, ma'am, ah.
Welcome po.
Salamat po.
Ate.
Salamat po, ma'am. Eh, hello. Hi ka naman sa vlog ko. Naka-vlog ako.
Uy, sticker.
Sige, akin na.
Uy, hingi ka.
Hingi daw po siya.
Ayun, kay sir, yung kay boss yung isa.
Sige po.
Hi ka naman sa vlog ko. Hello.
Hi! Hi po, thank you po.
Hello po.
Thank you.
<laughs>
Shout out sa mga kabataan niya.
Manong ulam.
Yo, alright mga tropa. So, nandito na tayo sa bahay. At nakuha ko na rin itong aking bag. So, ito pala yung mga importanteng laman ng aking bag mga tropa, no. Andito yung papeles ng mga motor. Andito rin yung aking GoPro. Yan, GoPro. Tapos, syempre mga tropa, ito yung pinaka-importante sa lahat. Ito mga tropa yung pinaka-importante sa lahat, no. Itong bag na, itong wallet na to. So, bubuksan natin. So, andito kasi mga tropa yung aking driver's license, tapos yung UMID ID. At syempre ito yung pinaka-importante na sinasabi ko mga tropa. Ito, yung ATM. Kasi nandyan po lahat yung ibang puhunan ng aming tindahan saka ng mga pika-pika namin. So pag nawala po ito, wala na po kaming pangpuhunan mga tropa. So maraming maraming salamat po kay Ma'am RG Calicdan Napolitano. Ma'am, salamat po sa inyong pagsasauli ng aking backpack po. So sana ay mas marami pa pong blessings ang dumating sa inyo. At sana po ay maging Halimbawa po kayo sa mga ibang tao na hindi po pinag-iinteresan yung hindi po sa kanya at talagang gumawa po kayo ng paraan para maibalik itong aking backpack. So nag-post po si Ma'am RG Kalikdan Napolitano sa page po ng Kababalyan. Tapos ang daming mga concern ng mga tao, kaya pati sila ay nais ko pong pasalamatan sa lahat po ng concern na gustong maiparating sa amin yung message na yung bag po namin is na nahulog. So hindi ko po namalayan yan mga tropa na nahulog yung bag namin. Kung hindi pa sinabi sa amin, hindi namin alam na wala na pala yung bag. So maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Lalong-lalo na kay Ma'am RG Kalikdan Napolitano at sa kanyang kapatid na siyang mismong nakapulot sa aking backpack mga tropa. Alright, so dito na matatapos tong vlog na ito mga tropa, no? So maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.